Video mo siya, yes? Ang tamang pagpatay ng hito, lagyan mo ng asin sa ulo. Ayan.
Yay!
Ganyan ang pagpatay sa hito. O, ayan. Hintayin natin kung kailan siya mamamatay. Basahin natin ng konti yung asin para matunaw, maramdaman niya. Ayan. Okay, naramdaman niya na. Ayan na. Ayan na. Pumapalag na. Ayan na. Ayan na. Ramdam niya na <laughs> yung asin. Ala. Ala. Ay, ramdam niya ng asin. Mamamatay na siya. Opo. I cook fish na? Yes na? Sure? I cook fish?
Yes. I like fish.
You eat fish? Wait, I get another salt.
Okay. What? What you do?
Patay na. Ganun lang po ang pagpatay ng hito. O, ayan. Last na. Ayan. Sige. Palag.
I'm scared.
You scared? <laughs> Cover your ear. Cover your ears. Ayan na, ala. Ala.
Wah, yung green na lalagyan, anak, lagyan mo ng tubig.
Joke lang po yun. Ang totoong pagpatay ng hito, paluin mo sa ulo. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.